Yan, good morning po. Isang pinagpalang umaga po sa atin lahat, mga katiksay, mga ka-hunters natin dyan. So andito na po ulit tayo sa may spot. Ayan, ito po yung spot natin. Bali dito uli ho yan sa may Tralala. Ah, dito uli tayo bumalik. Ah, medyo maganda naman po kasi uh, uli ang tubig ngayon. Nung nakaraan po, sumagad ang babaw. Ngayon, medyo, medyo malalim-lalim na at luminaw. Kaya dito uli tayo pumatok. Ayan po si Aling Araw. Oh. Ayan, sumisikat pa lang po. Ayan. Ayan mga katiksay, si... Ah. Ano po, pala rin ako ngayong araw. Makauwi pa tayo ng pangulam. Ayan. Ah, para may mabidyo rin tayo. Sana pakitaan tayo ng maganda. Ah, sa kabulig, yan. Sana makahuli po tayo. Para may pangbaon uli si Manuel bukas. So stay tuned lang mga katiksay. Hindi ko na pagtatagalin. Puto ka na. Ayan mga katiksay. Ito. Set up na uli tayo dito sa motor natin. Tumayo uli tayo. Dito muna tayo sisilip. Mamaya lilipat tayo doon sa may kabila doon. Eh, katiksay yun. Mama kata. Laki mo. Wala. Are, are, are. Lalim niya. Ayun, patay. Kaya agad mga katiksay. Lalim ng daan niya. Ganda agad ng benamana natin mga katiksay. Oh. Thank you Lord. Nakitaan na agad tayo. Ganda sana, tama. Ang sumabit pa. Uy. Uy. Yun. Ayan. Pasalubong sa atin eh. O, ating sa'yo. Thank you Lord. Benamano po. Lapla po agad. Akit lang natin mga katiksay kasi setup lang natin. Yun pa oh, sayang. Ano pa pala kasama. Mga katiksay oh. May namano po. Ayun, sa please la tama oh. Praso lang mga katiksay oh. Ayan. Buti nahagip. Yun. Ayun naman oh. Thank you po. Ayun naman oh, mga katiksay. Sana makadali po tayo ng bulig.
<clears throat> Ganda po ng ating buena mano. Ito, ito. Ang bulig mga katiksay, ito. Nawala. Diyan pala gumilid. Bulig pala yun. Oh. Sayang mga katiksay, sumulok. Ito, ito, ito. Hmm. Okay, nabot. Nabot mga katiksay. Ayun oh. Oh, thank you Lord. Ang laki. Ano, bumaon tayo. Nakadali na tayo ng bulig. Ang ganda nun. Thank you. Ayun oh. Oh, thank you Lord. <laughs> Thank you po. Bulig pala yun. Kala natin tilapia, namamakat sa ilalim eh. Ay, thank you. Oh, tingnan ako, tingnan. Babaan muna. Babaan muna ako. Ano tayo, kakanlong lang tayo. Ah, hindi mabulabog yung tilapia sa kabulig. Thank you Lord oh. Thank you po. Whew, kadali tayo ng bulig saka isang plapla. Thank you po, thank you po. Napakaganda pong benamana nito. Saka isang pangalawang huli natin oh. Ay. Ayos, may ano na si Manuel. Meron na po siyang pambaon bukas. Ay, thank you po. Ang ganda po ng ating huli agad. Hmm, thank you, thank you. Mga katiksay, oh. Okay ko muna sa ating ano, lalagyanan agad. Hmm, thank you po. Maraming maraming salamat po sa biyaya. Oh, yeah. Ito yung first cuts natin mga katiksay. Oh, hmm, thank you. Oh, saan ka na? Huwag ka diyan. Dito ka. Ang laki oh. Hmm, pamak na makat siya sa gilid eh. Akala ko tilapia. Bulig pala. Yun, thank you po. Second cuts po. Thank you, thank you. Ay, pinagdala ako ng basahan pala.
Karoon ng ano, yung ayun, layo. Tilapia yata yun. Tilapia yata yun, mga katiksay. Ah, makat dun eh. Tanong ko nadali. Ay, nadali pala. Nadali pala. Ayun oh. Tanong natin, namamakat sa malayo. Ayun, thank you Lord oh. Dalawang tilapia na tayo. Eh. Ay, nahugot, nahugot. Huwag kang papasag dyan. Huwag kang papasag. Hmm, nipis ang tama. Buti na lang dito na sa tuyo. Uy. Ah, yun oh. Nipis ang tama pala. Ayun oh, dulo lang oh. Thank you Lord. Hindi din sa tuyo na nahugot. Thank you. Ay. Thank you po. Bulig na lang po ang ating hinihintay. Marami pong bulig dito mga katiksay. Kaya lang eh, nagkaroon ng parang sapot yung ibabaw. Hindi pa naman sila umaangat doon sa parte na yun. Ayun, ayun, ayun. Ayan, dalag yun. Dalag yun mga katiksay. Wala na inabutan. Ayan, inabutan po. Ito, dalag to mga katiksay. Nangingitim dun. Ayan na. Ayan na, ayan na. Hihila na, lakas. Yun. Inabutan mga katiksay, oh. Ayun, oh. Second cuts po natin dalag mga katiksay, oh. Ayan. Tingnan na po. Madalag dito eh. Ay, thank you po. Oh. Oh, dalawa na po tayo. Thank you. Thank you po.
Ayun, ayun, ayun. Ito muna tayo, kakan lang muna tayo. Ah, hindi ganong mabulabog. Ayan, mga katiksay. Second cut, so buti inabutan, no. Kita ko pangat siya. Thank you. Thank you po. Oh. Ay, saan na ba? Oh, oh, mamaya mali. Ayun, tama. Oh, thank you. Thank you, Lord, oh. Second cuts natin dalag. Saka itong tilapia. Pangalawang huli din natin tilapia to. Ay. Mga katiksay, oh. Malalapad. Thank you, Lord. Uy. Nako. Lusot na. Ay. <laughs> Laki na pala ng sira nito. Teka lang, teka lang. Teka lang. Sige. Ay, nako. Thank you. Thank you po. Ayun, stay tuned lang mga katiksay. Ay, huli po natin, oh. Thank you, Lord. Ito. Ito na yun, eh. Yan, ito na yan. Grado yan. Kaya katiksay, nadali natin. Yun, oh. Nadali agad natin. Thank you, Lord. Mm-hmm, thank you. Ay, saya. Madali na tayo dito. Thank you po. Thank you po. Ito, ito sa tilapia. Lalim niya. Abot sana yun. Inaabot sana yun. Ayun, inaabot na naman. Thank you. Laki-laki to mga katiksay. Ayun o. Ang pula. Thank you po. Ay, thank you po. Oh, laki. Oh, thank you. No. <laughs> Laki. Thank you, Lord. Oh.
Thank you po. Kahit na puro tilapia lang eh. Ay, thank you po, thank you po. Thank you po. Mga tiksay. Kain naman tayo. Ano ang tilapia natin dito? Tiksay, laki. Eh, nadali natin tihaya. Ayun o. Kaya. Ulo tama. Dumadaan siya. Thank you Lord. Headshot oh. Ay, aray, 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 aray. Aray ko. Headshot. Yun, thank you Lord. Nakadagdag na naman. Yan ka. Dali. Ah, dali. Eh, mapa. Ay. Ati buhol niya. Daming anong sumabit. Puno, ay, damo. Yan. Oop, yeah. Thank you. Uy, iya. Yeah.
Balik na tayo, balik, balik. Mga katiksay, laki. Dali sana natin. Ay, nadali nga, ayan. Ayo. Laki. <laughs> Ayo, laki yo. Ay, jumbo. Ang laki. <laughs> Sa'yo. Laki. Oh, laki yo. Grabe. Dahan umaangat eh. Kala ko to, ano, bulig nung una. Laki. Thank you, Lord. Ay, thank you. Nakadagdag na naman. Kailangan hangin, makakakita tayo ng maganda eh. Mahangin lang siya eh. Oh, laki oh. Mga katiksay oh. Thank you. Kaya mga katiksay, pakat na tayo. Balik na tayo. Pero titingnan pa natin doon sa may bangkal doon sa huli natin pinipestohan pagka dito tayo galing. Kung hindi pa lukot yung tubig, eh, tingnan mo naman dito. Eh, sa pinuputokan natin, saka dito sa kabila, ala, lukot na lukot na yung tubig. Ah, lakas na masyado yung hangin. Buti nakahuli na tayo, maganda na huli natin. Naka dalawang dalag na tayo, saka mga tilapia na mga malalaki. Ayan. So ayan, stay tuned lang mga katiksay. Update update ko na lang kayo. Mamaya na lang. Mga katiksay, ito, pauwi na tayo ng bahay. Bali, dito na tayo dumiretso kanina. Kaya ito nga pala hinuli natin. Ayan. Medyo swerte naman tayo. Kaya tayo ang paulam na naiuwi. Bali nakahuli pa tayo ng isang alanganin dalag kanina nung pabalik tayo. So ayan mga katiksay, uh, buhos ko lang. Ito mga katiksay, buhos ko lang pa hinuli natin. Nako, namatay na yung dalag natin, no? Patay na yata yung dalawang dalag. Ay, isa buhay pa. Isa tirik na. <laughs> Ayun, mga katiksay, oh. Pinakamalaki pa naman dalag yung namatay. Ito isang bulig. Sa ito yung hinuli natin uli, oh. Ayan, sa itong mga tilapia. Itong dalawang arroyo, pinutok natin to. Pauwi natin. Ay, lalapad na din ang tilapia, oh. Oh, ayan mga katiksay, oh. Sulit na rin ang huli natin ngayon. Ito, lapad ng isa na to. Ito.
Ayan o. Halos seven fingers to. Ayan, mga six fingers. Ayan o. Ito mga five. Mga katiksay. Ayan mga katiksay oh. Sulit na rin yung huli natin ngayong araw oh. Itong mga bulig oh. Ito na lang ma... Ay, buhay pa yata isa. Buhay pa ba? Baka makarecover pa naman. Pero puti na eh. Wala na. Kaya mga katiksay. Ayos. Sulit na may labas natin ngayon. Oh. Itong dalawang arroyo, pinutok natin ito nung pabalik tayo. Ayan. Ulam ng ating mga alaga. Yun. Ayos mga katiksay. Sulit. Ito. Wala pa din inuli natin, no? Kahit itong tatlong dalag. Ito, naputokan natin itong uli. Eh, hindi natin na video yan. Pabalik na tayo nung pumutok tayo. Yan mga katiksay. Ayos po. Sulit na naman ang araw natin ngayon. Sa patuloy natin subscriber, silent subscriber, ayan, maraming maraming salamat po. Sana wag po kayo magsasawa sa aking ginagawang pagbibideo the YouTube channel. Ayan, wag po sana kayo magsasawang sumuporta. Maraming salamat po lahat and God bless po sa inyong lahat.